Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, miyembro ng Communist Terrorist Group na sangkot sa panununog ng simbahan arestado sa Bukidnon. Registration ng Pilipinas Babangon Muli o PBBM Party List kinansela ng COMELEC. 671 drivers at kanilang lisensya sinuspinde ng LTO matapos ang Holy Week violations.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Arestado ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG si Christopher Batman, isang umano'y miyembro ng Communist Terrorist Group na sangkot sa panununog ng simbahan at ilang kabahayan sa Bukidnon taong 2020. Hinuli si Batman ng mga operatiba ng CIDG Misamis Oriental at Camiguin sa Barangay Tikalaan, Talakag, Bukidnon noong araw ng Linggo. Ayon sa CIDG, si Batnan ay may kasong paglabag sa Republic Act 9851 o ang batas laban sa mga krimen ng digmaan, partikular sa pagsunog ng simbahan at tatlong bahay sa nasabing lalawigan. Nangyari ang insidente matapos ang 30 minutong bakbakan sa pagitan ng mga otoridad at umano'y mga kasapi ng CPP-NPA. Ayon pa sa CIDG, sinadya ng mga rebelde ang pag-atake sa mga sibilyan upang makaligtas mula sa habulan ng militar. Itinuturing si Batnan bilang ikalimang most wanted sa rehiyon ng Pro 10. Kinansela ng Commission on Elections o COMELEC ang rehistro ng Pilipinas Babangon Muli o PBBM bilang party list group dahil sa umano'y maling representasyon. Ayon sa 10 pahinang desisyon ng COMELEC Second Division, wala sa 10 nominado ng grupo ang mula sa Region 4A o Calabarzon na siya nilang sinasabing kinakatawan. Walo sa mga nominado ay mula sa Abra, isa sa Cagayan at isa sa Quezon City. Dahil dito, hindi sila maituturing na lehitimong kinatawan ng Calabarzon, dahilan upang kanselahin ang kanilang rehistro. Inihain ang petisyon laban sa grupo ni Attorney Jess Christian Ramirez na nagsabing nagbigay ito ng maling impormasyon at maling pag-uugnay kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Itinuring ng COMELEC ang mga pahayag ng grupo bilang untruthful statements na labag sa batas. Maaring magsumite ng motion for reconsideration ang grupo sa COMELEC en banc. Sinuspindi ng Land Transportation Office o LTO ang lisensya ng 671 ng mga driver dahil sa pagkakasangkot sa aksidente sa kalsada at paggamit ng iligal na droga noong lamang Semana Santa. Ayon kay LTO Chief ASEC Vigor Mendoza II, ito ay alinsunod sa utos ni Transportation Secretary Vince Dizon. Mula sa nasabing bilang, 574 ay nasangkot sa mga banggaan, habang 97 PUV drivers ang nagpositibo sa droga. May kabuang 1,100 Show Cause Orders o SCOs naman sa motor vehicle owners ang inisyu matapos hindi pumasa sa random roadworthiness inspections noon lamang ring panahon ng Holy Week. Samantala, agad na binawi ang lisensya ni Mark Louis Burgos, driver ng ELS Bus Company, matapos mag-viral ang video na nagmamaneho siya ng sobrang bilis sa kabila ng pakiusap ng mga pasahero. Binalaan ni Dizon ang mga driver ng pampublikong sasakyan na ayusin ang pagmamaneho kung ayaw nilang mawala ng kabuhayan. Magpapatuloy ang kampanya laban sa mga pasaway na driver kahit tapos na ang Holy Week. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.